Maligayang pagdating. Naniniwala kami sa kapangyarihan ng network marketing para baguhin ang mga buhay. Hindi lang kami tutok sa pagbebenta ng mga natatanging produkto, kundi may mas malaking pananaw, magbigay ng mga pagkakataong makabago ng buhay para makamit ang kadakilaan at baguhin ang kanilang buhay. Ang tagumpay ay higit pa sa simpleng pagsisikap. Ito tungkol sa pagkaroon ng tamang mga kasangkapan at resources sa pagtatapon, pagkilala sa bagong potensyal ng mga bagong teknolohiya at paggamit nito. Sa tingin ko, pinili naming ilunsad ang aming revolusyonaryong platform na M I M three point zero na dinisenyo upang tulungan ang aming mga networker na lumikha ng mga bagong merkado. Ngayon, nais kong ibahagi ang limang pangunahing salik para sa tagumpay sa Dynace Global.
At nauunawaan natin na ang pangunahing layunin ng network marketing ay talagang ang makapag-ugnay sa buhay ng mga tao, at dahil dito, hindi lamang tayo titigil sa pagtanggap ng teknolohiya, maglalakbay din kami sa iba't ibang bahagi ng Afrika, sa buong Afrika sa pamamagitan ng iba't ibang mga event at kaganapan para sa malalim na koneksyon sa grupong iyon dahil naniniwala kami na maraming tao para sa kita ipapahayag bago ang kita. Ang mga tao ay nagplano gumawa ng higit pa sa hinaharap. Mga kaibigan, maghanda na para sa mga hapunan.
Tulad ng alam mo, napakaraming bagong teknolohiya ang inilunsad at ang mga teknolohiyang ito ay may potensyal na baguhin ang paraan ng ating pamumuhay, pagtatrabaho at paglalaro. Mahalaga na manatili tayong nangunguna sa mga pagbabagong ito. Ang dalawang teknolohiyang ito ang ating tinitingnan sa Dynace. Ang artipisyal na katalinuhan ay mabilis na nagbabago sa paraan ng ating pamumuhay at pagtatrabaho. At ang digital na negosyo ay hindi eksepsyon. Maaaring gamitin ang A I upang i-automate ang mga gawain, i-personalize ang nilalaman, at tulungan tayong mapataas ang produktibidad. Gagamitin namin ang A I upang makatulong sa paglago ng lahat ng negosyo ng aming mga miyembro. Isipin mo sa malapit na hinaharap. Magkakaroon ng chatbot sa iyong landing page na ganap na automated gamit ang ChatGPT and makakatulong ito sa iyo kahit na natutulog ka. Pangalawa, ang desentralisadong pananalapi ng blockchain at cryptocurrency ay mas mabilis, mas maayos at mas ligtas. Ang sentralisadong pananalapi ang hinaharap kaya't ang mga Dyners. Tinatanggap namin ang U S D T at ilulunsad ang mga payout para sa pag-withdraw ng U S D T sa lalong madaling panahon.
Ang aming plano sa marketing ng negosyo ay dinisenyo upang makinabang ang aming kasosyo sa negosyo sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga seryosong pagsisikap na nagpapahusay sa kakayahang kumita. Nauunawaan namin ang kanilang mga pangangailangan at hamon at lumikha kami ng isang pasadyang diskarte na nagbibigay sa kanila ng tamang mga tool, mapagkukunan at suporta para sa lahat. Sa aming Unique Vincent's Plan, lahat ng aming mga kasosyo sa negosyo ay maaaring asahan ang mga kamangha-manghang resulta na nagtutulak ng paglago, pagbuo, yaman ng henerasyon at higit pa.
Sa Dynace Global, eh, kami ay may matibay na pangako magbigay sa lahat ng aming mga miyembro ng isang hanay ng mga superior na produkto na lubos na epektibo at abot kaya sa parehong pagkakataon. No, kaya't patuloy kaming nagtatrabaho upang makapagbigay ng mga produkto sa lahat ng mga miyembro upang matulungan silang palawakin ang kanilang network ng negosyo at kumita ng makabuluhan at napapanatiling kita.
Ang Akademya ng Tagumpay ng Linas ay sangay ng Things Global. Ang akademyang ito ay dinisenyo upang magbigay ng buong pagsasanay at suporta sa independyente distributor. Gusto mo bang magtagumpay? Nag-aalok kami ng iba't ibang programa ng pagsasanay, prevent at mapagkukunan upang matulungan ang aming distributor na makamit ang kanilang mga layunin at maging matagumpay na negosyo. Ang aming karera ay nakabatay sa tres pangunahing prinsipyo: ang pagkakaisa, etika, at inobasyon ang aming pamamaraan sa sistemang ito. Ang tatlong S ay kumakatawan sa sistema. Ang sistema ay simple at pareho. Naniniwala kami na upang makamit ang publikasyon, ang mga distributor ay dapat sumunod sa aprobadong sistema na madaling maunawaan at sundan. Ang aming programa ng pagsasanay ay dinisenyo upang turuan ang mga distributor tungkol sa sistema at upang bigyan sila ng mga kasangkapan at mapagkukunan na kailangan nila upang matagumpay na maipatupad ito.
Ngayon, ang N E Global may misyon na lumikha ng isang daang makapangyarihang simbolo sa industriya sa maikling panahon. Determinado na gawing realidad ang misyon na ito at nais naming ikaw maging bahagi nito. Ang pangunahing layunin ng kumpanya ay alisin ang mga hadlang at lumikha ng isang bintana ng autoridad para sa lahat ng mga networker upang makipag-ugnayan sa sinuman sa buong mundo at matuklasan ang isang ganap na bagong mundo ng mga posibilidad.
Dynace Global.
Deal with confidence.
Dynace Global.
Deal with confidence.
Deal with confidence.
Dynace Global.
Dynace Global.